D Z R H, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Bakit ba puro na lang pagdurusa ang inaabot ko mula nang magpamilya ako? Sinikap ko namang maging mabuting ina at asawa. Pero bakit lagi na lang hirap ang nararanasan ko? Nagpamilya ba ako para lang magdusa?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Nagpamilya ba ako para lang magdusa? Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Oh, Riz, mag-almusal na tayo. Maglilinis pa tayo ng bahay gamit ang Star Wax Floor Wax.
Nagluto ba si Itay ng almusal natin, Kuya Mark?
Hindi, ako nagluto.
Ah?
Umalis na siya eh. Sabi, tayo na lang daw ang mag-asikaso dito.
Hmm. Dati, si Inay ang nag-aasikaso sa atin. Ngayon, tayo na lang ang gagawa ng lahat dito. Kakalungkot naman.
Uy,
Di naman kasi maasahan si Itay.
hayaan na natin siya. Basta't asikasuhin na lang natin ang ating sarili at itong bahay. Para na rin ito sa mga pagsasakripisyo ni Inay. At kahit papano, mapasaya natin siya.
Ay, gabi na. Tulog na yung mga alaga ko. Ay, salamat at makapagpapahinga na rin ako. Bukas maaga pa akong gigising. Maghahanda ng mga kakailanganin ng apat na batang alaga ko. Iintindihin ko pa itong bahay. Ah, mas mahirap pa ang buhay ko rito. Mas marami ang iniintindi ko. Malayo pa ako sa pamilya ko. Yun nga lang ang kaibahan. Malaki ang kita ko. Sana naman, tuparin ni Martin yung pangako niya sa akin. At sinupin din niya yung perang ipapadala ko. Ah, tatawagan ko mga anak ko sa day off ko. Kukumustahin ko sila. Miss na miss ko na sila. Pero ngayon, kailangan ko lang matulog at pagod na pagod na ako.
Tinoy, may padalang pera sa atin si Luisa.
O eh, sana sinabi mo, wag na tayong bigyan. Itabi na lang niya. Iba kasi yung may pera din siya doon. At mas kailangan nila yun.
Oo, sinabi ko rin yun. Ay, eh, mapilit pa rin siya na bigyan tayo eh. Dahil tayo daw ang madalas na tumulong sa kanya noon.
Mabait talaga ang ating anak.
Eh, oo nga. Kaya lang yung walang hiya niyang asawa, walang pagbabago, tuloy pa rin sa bisyo.
Sabihan mo yung anak natin. Huwag lahat ng kita niya ipadadala kay Martin. Baka lustayin lang ng lalaking yun ang kanyang pinaghirapan.
Ibig sabihin, Martin, itong iniinom natin, katas ng Hong Kong ni Luisa.
<laughs> Eh, siyempre naman, Totong. Hindi ako papayag na mga biyenan ko lang ang makikinabang.
<laughs>
Sakitan ng asawa ko, natural. Kumuha rin ako ng para sa atin. <laughs>
Matalino ka talaga, Martin.
Ay, matagal na akong matalino, pare. Ngayon mo lang nalaman.
No, <laughs> eh di ngayon, lagi nang mucho ang barkada. Dahil bukod sa may trabaho ka, Hong Kong pa si misis.
Eh, kaya lang pare, medyo mahirap din pala.
Eh, bakit?
Eh, may pangangailangan ako na hindi ko na nakukuha.
Oh, <laughs> pare, edi kunin mo sa iba. Doon sa talagang maganda. <laughs>
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ano? Hindi ka papasok ngayon?
Oo, kuya.
Bakit?
Madaling araw na ako nakatulog eh. Dahil sa pag-iinuman dito ni Itay, ng barkada niyo.
Eh, ako nga rin napuyat eh.
Kakainis siya si Itay. Hindi naman siya nagbago kahit wala na si Inay.
Pakiramdam ko nga, lalo pa siyang lumala. Kasi bihira na rin siyang pumasok sa trabaho niya.
Ano kaya? Sabihin na kaya natin ito kay Inay.
Lilay! Lilay!
Oh, Tinoy. Dumating ka na pala. Bakit parang galit ka?
Talagang galit ako dahil sa walang hiya nating manugang.
Bakit? Ano ba ginawa ni Martin?
Nakita ko siya, may akbay na babae.
Ano? Ako lang yung yun ah!
Kinausap ko nga siya kanina eh. Matapos niya maihatid yung babae. Mahinahon naman ang pagsasalita ko. Aba, eh, nagalit pa. Huwag daw ako makikialam dahil naglilibang lang siya.
Ang hudas na yon. May bisyo na ng bababae pa. Samantalang yung anak natin, subsob sa pagkayod. Makikita sa akin ng lalaking yon.
Ay, ay, teka, Lilay! Sandali, hintayin mo ako! Sasama ako!
Kayo na naman, Tatay Tinoy. Sinama niyo pa si Nanay Lilay.
Ang galing mo rin naman lalaki ka, no? Pagkatapos mo mang babae, paglalasing naman ang inaatupag mo. Mukhang iniwan mo na ang trabaho mo.
Alam niyo, kaya nasasagot ko kayo dahil pakialamero kayo.
Abay, bastos ka! Hindi ka na nga naaawa sa asawa mo. Wala ka bang galang sa amin?
Pinakikialaman ka namin dahil pera ng anak namin ang nilulustay mo.
Asawa ko si Luisa. At ano man ang gawin ko sa padala niya, eh, wala na kayong pakialam doon.
Walang yakal.
Bakit ba ikaw pa naging asawa ng anak namin?
Umalis na kayo bago ko pa kayo masaktan.
O sige, manakit ka para pumutok yung ulo mo sa dala namin tubo.
Akala mo hindi kami handa, ha? Ha? Ala, nagulat ka, ala. Akala mo porke may edad na kami, masasaktan mo na kami.
At sa oras na saktan mo kami, hindi lang puputok na ang ulo mo. Ipakukulong ka pa namin. Rehas na baka lang hihimasin mo at hindi na babae. Gago!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Nay, hindi po namin alam na nagbibigay kayo ng pera kay Itay para ipagawa itong bahay natin.
Ha? Bakit? Hindi pa ba nagagawa ang bahay natin?
Hindi pa po.
Ah?
Wala pong pagbabago itong bahay natin, Inay.
Oh, Diyos ko naman. Eh, ano ba naman niya si Martin? Anong ginawa niya sa pera ko?
Eh, malamang po, ipinang-inom.
At baka po, ipinambabae rin.
May babae ang tatay niyo.
Ay, eh, eh, yun po ang sabi ng mga kapitbahay natin eh, na madalas makakita kay Itay at dun sa babae.
Natuto na rin siya mambabae.
Kaya nga po, nalulungkot kami talaga ni Kuya. Buti na nga lang po, nakaka-video chat namin kayo. At least nababawasan ang lungkot namin.
Nay, pag-uwi nyo, iwan na natin si Itay. Hindi naman tayo mahalaga sa kanya eh.
Bakit mo naman ginawa sa akin ito, Martin? Bakit mo ako niloko? Hindi mo na nga pinagawa ang bahay natin ng babae ka pa.
Uh, sorry, Luisa. Nadala na ako sa sobrang lungkot.
Nalungkot din naman ako, ha? Pero nagpakatatag ako. Nagtiis. Para sa inyo. Samantalang ikaw, kasama mo na nga yung mga anak natin, hindi ka pa rin naging matatag.
Patawarin mo ko, Luisa. Pangako, talagang magbabago na ako.
Pati mga anak natin pinabayaan mo.
I- hindi na mauulit yun. Maniwala ka. Luisa, mahal kita. Pakiusap. Huwag mo naman akong iwan.
Ano? Pinatawad mo ang walang hiyang yon?
Oo, inay. Mukha naman ho kasing talaga nagsisisi na siya.
Sus!
Ano ka ba naman, anak? Nang magsabog ng katangahan dito sa mundo, ba't mo naman sinalo lahat?
Tay naman.
Si Martin, ha? Hindi lang lasenggo at babaero. Lapastangan pa sa amin ang mga magulang mo.
Ano ho?
Binantaan niya akong sasaktan. Kami ng nanay mo. Dahil sa pagsaway namin sa masama niyang ginagawa.
Eh kaya nga nag-away-away kami eh.
At talaga naghanda rin kami dahil hindi kami papayag na masaktan niya kami ng walang laban.
Nangyari ho yun?
Oo, oo. Kahit itanong mo pa kay Desta, sa tindahan niya yung nangyari.
Diyos ko, hindi ko nalaman yun.
Kaya anak, hiwalayan mo na siya. Sisirain lamang niya ang buhay niyong mag-iina.
Sundin na kaya ni Luisa ang kanyang mga magulang? Mga nagsiganap, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, Susan Robles. Panauhing bituin si Diego Bandido ng Love Radio sa papel na Martin. At itinatampok si Rosana Villegas sa papel na Luisa. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Buyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Nagpamilya ba ako para magdusa lang? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.